Sa subpoena ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang mga amo ng minaltratong kasambahay na si Elvie Vergara. Nagmosyon si Senator Jinggoy Estrada na ipasubpoena ang mga amo ng kasambahay at agad na inatasan ni Committee Chairman Francis Tolentino ang Committee Secretariat na mag-issue ng subpoena para mapaharap sa susunod na pagdinig sina Pablo Ruiz, asawang si Franz at mga anak na sina Jerry at Danica. Ikinairita ni Estrada ang excuse letter na ipinadala ng pamilya sa komite na hindi makakadalo sa pagdinig dahil sa medical condition. Sinesermo na naman or sinermo na naman ng senador si kapitan ng barangay kung saan nanirahan ang amo ng inabusong kasambahay na sa Mamburao, Occidental, Mindoro. Sa salaysay kasi ni Nanay Elvie, nang makatakas siya sa bahay ng kanyang mga mapang-abusong amo noong twenty twenty-one ay dumiretso siya sa barangay hall para magsumbong kay Kapitan Patal. Pero sa halip daw na pakinggan siya ng kapitan ay tinawagan nito ang kanyang amo para sabihing naroon siya sa barangay hall. Ipinunto ni Committee Chairman Francis Tolentino ang pagkukulang ng barangay chairman sa insidenteng kabilang narito ang pagkakaroon ng database ng lahat ng mga kasambahay sa kanilang lugar at pagmomonitor sa mga ito.